Nakapag-devotion ka na ba? Nagbabasa-basa ka ba? Nakikipag-usap ka ba sa ating Lord na si Jesus? The Lord Jesus wanted to embrace you. He always wanted to give you what you need and, masasya ka rito, what you want. Sa iba sasabihin, luho yan, pero hindi. Gustong ibigay ni Jesus ang luho mo. Luho, I mean, sa sense na hindi naman ito sosobra. I mean, may mga wants tayo. May mga needs din tayo. Pag sinabi kasi nating needs, you know, ito yung sa pang-araw-araw kailangan natin like kape, Colgate, uh, shampoo, ano pa, creamer, ano pa nga ba, bigas, foods. Kaya sabi ko, yung mga yan, gustong ibigay ni Jesus sa atin. Mga needs. How about yung wants? Yung pasok. Ano ba ngayon ang gustong-gusto natin? Gusto mo ba magkaroon ng bagong iPhone? Bagong kotse? At kung anik-anik na bagay, no? Gusto ni Jesus yan ibigay sa'yo. Pero itong gusto ko sabihin, ayon sa kanyang timing. Hmm. Minsan tayo, yung iniisip natin, ito, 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 itong gusto ko eh. Tinuturuan pa natin si Jesus. Jesus knows best. Ayan ang gusto ko sabihin sa inyo. Tayo, ano lang tayo eh. Limitado. Jesus knows everything. He is the God of gods. He created everything. Nakikita man o hindi. Kaya, how about trusting Him fully? F U L L Y. Buong buo. Alam po ba niyo, sa mundong ibabaw na ito, at ako'y gusto magpasalamat kay Jesus, ang ganda ng umagang ito, malamig, ito yung inihiling ko lagi. Lord, thank you. Blue sky, you know. Kaninang pagising ko, punong-puno po ng mga stars, ng mga bituin. Hindi po ako nahihilo, di ba? Pag, pag inuntog ka, poing, ganon. May mga stars daw. No, <laughs> hindi po. Gumising ako ng payapa. Malamig ang panahon. Thank you, Jesus. Ganon po yan. Kaya sabi ko, in everything, every morning, nagbabasa-basa ka ba? Nagagawa mo mag-devotion? Ano ba yung devotion? Ito.
Yung devotion, you will get your Bible or your cell phones, mga apps mo, magbabasa ka ng talata, no? At uh, magugulat ka kasi yung ibibigay ni Jesus na mga talata o mga verses sa'yo, ito yung mga talata na naaayon doon sa iyong buhay ngayon o doon sa iyong pinagdadaanan ngayon. Alam mo ba ninyo, totoo yan. Kaya kung Kristiyano ka tapos hindi ka nagbabasa-basa ng Bible, you miss a lot. Truly, you misses a lot. Dahil sa totoo lang po, ayan ang ating manual, ang ating instructions for daily living, ang Bible. Ngayon, kung dededmahin mo ang Bible, dinededma mo si Jesus. Why? Basahin mo ang John chapter one verse one. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Jesus yan. Si Jesus yung Word. Kaya pag ang dinededma mo ang Bible, hindi ka nagbabasa-basa. Ngayon, hindi ka nagbabasa-basa ng Bible, tapos napupuno ka ng problema, nagre-reklamo ka. Anong karapatan mo magreklamo? Hindi ka nagbabasa-basa. Oh. Bakit? Hinahanap mo pa yung kasagutan ni Jesus? O gusto mo yung kasagutan mo? Kaya alam mo, sabi ko po sa inyo, gusto rin ibigay ni Jesus yung wants natin. Sabi nga ng iba, luho, pero hindi. Gusto ni Jesus tayong i-spoil niya tayo. Mga anak niya tayo eh. Kaya lang, in His own timing. Pinakikialaman mo ba yung timing ni Jesus? Yan ang wag na wag mong gagawin. Natatandaan po ninyo si Sarah, you know? Sarai siya dati, Sarai. Parang aray, you know, Sarai. Ito naman si Abraham dati, Abram. Wala silang baby, no? At itong si Sarai, na later on naging Sarah, ang naging kanyang hinagpis sa kanyang kalooban, wala pa silang baby. Kaya ang ginawa niya, pinasiping niya yung kanyang mahal na asawa na si Abram. Later on, naging Abraham yan, ano? Alam naman natin yung with an H. Ganun din yung Sarai, pinalitan ng H. Tapos, naging Sarah din, di ba? Kaya itong kanyang esposo na si Abram, no? Pinasiping niya kay Hagar. Si Hagar na alipin niya mula sa Egypt. At iyon ang nangyari. Nabuntis ngayon ni Abram si Hagar. Di ba? Nagkaroon po sila ng anak.
Kaya sabi ko po, nung pinanganak na yung baby ni Hagar, ang nangyari, tinutuya ngayon ni Hagar itong si Sarai. Hala, matanda na, wala pang anak. O, tinutuya-tuya ngayon niya. Kasi ang nangyari kay Sarai, hindi niya hinintay yung kalooban ni Jesus na bibigyan naman sila ni Jesus ng baby. Diba? Kaya ang nangyari, nagkaroon ng anak si Hagar at saka si Abram, si Ismael, di po ba? Pagkatapos, ngayon, tinutuya-tuya niya ngayon si, ano, Sarai. Ngayon, naaasar ngayon si Sarai, tinutuya-tuya siya, wala siyang anak. Pero may right timing si Jesus for them sapagkat alam naman natin yung story later on, dumating po yung kanilang anak, si Isaac. Hindi po ba? Kaya yan po ang sinasabi ko po sa inyo. Ano ang lesson dito? Huwag mong tutulungan si Jesus kung ano yung gagawin niya sa buhay mo. Ang ginawa po nitong si Sarai, na da, di ba, na later on naging Sarah, ang ginawa ni Sarai, tinulungan niya si Jesus, pinakialaman niya yung plano ni Jesus. Kaya tingnan mo, nagkapalpak-palpak siya. Kaya kung may hinihiling tayo kay Jesus, let Jesus be God. Let Jesus do everything for us. He knows best at mahal niya tayo. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe ha, dito sa channel na ito, iniimbitahan kita. Ito, nagmamilo po. Milo ang iniinom ko ngayon. Tapos, click mo ang notification bell. Share mo ang video sapagkat maraming makikinabang dito. Share the wonderful love and grace of Jesus. Again, uulitin ko po to. Hindi lang po needs mo ang gustong ibigay ni Jesus, maging ang iyong mga wants. Thank you, and Jesus truly loves us all.